May igat dito, may igat, malalaking igat. Ayun ang tropa. Malayo na tropa. Ay, may ano dito. Deep well. Mukhang tubig, paakyat, pataas. Pwede nga naman. Water pump. Presko. Nature. Init eh. Oh, palamig muna. Ah, may mga isda. Oh. Sa libro nga may isda eh. Ilog pa kaya? Saan na yung mga yun? Naiwan ako. Ayun, may naliligo. Malalim. Pare. Dito palang paliguan. Oh, boss. Lampas tao.
Hindi po. Hindi po kami naglalakad. Doon po kami maglalakad sa kabila.
Ah, sa baba.
Sa may falls po.
Ah, sige. Tapos na maligo?
Di po, doon po kami sa may falls.
Ah, sa falls.
Sa falls po.
Ito, sinasabi nila. Oh, maliligo na si Junel, oh. Tabi-tabi po. Malalim, malalim.
Wala eh. Kukunti pa ang bato eh.
Ayun, oh.
Langoy na langoy si Ohio. Halata niyo hindi na mag-swimming eh. Sa kabila eh.
Oh. Langoy agad, langoy. Sayang ang pagkakataon, malamig.